Tingnan, bitaw ka mo, patingin. Konti lang. Yan. Ito po nababalot ng panyo na to, bituka ni Brianna. Na pansamantalang inilabas para doon dumumi. Eh, kumusta yung bayad niyo sa bahay?
Wala pa, sir.
Wala pa kayong bayad?
<laughs> Opo. Utang ko na po ang ano nito. Ngayon, tatlo na, pagtatatlo.
Na buwan? Na wala kayong bayad?
<laughs> Opo.
Aling maliit! Aling maliit! Ayan. Yan na si Aling Maliit. Oo ko! Oh, baba, babae ang damit! Baba! Baba ang damit! Kita ang colostomy! Ay, hello, baby!
No.
Oh, ang laki mo na! Aba, nagbukas ang pinto. Eh, baka madulas ikaw, nak. Pasok, pasok.
Hindi.
Ha? Ay, namiss mo ako. Oh, yakap eh, yakap. Ay, pasok ikaw, pasok at baka madulas.
Nasaan ka?
Ha?
Nasaan ka pala?
Ay, tayo, pasok sa loob.
Ano?
Mm, pasok, sige, pasok ikaw. Ta, ta, pasok.
Oh.
Sige, inakay na ako. Wait lang, ipapa- isasara ko ang gate.
Oh. Hindi.
Wait lang.
Hindi.
Oo.
Ano?
Ay, daan na
Sige, pasok ikaw, ba ikaw madulas?
Oh, konti.
Oh.
Saan mo na dyan damit ko, bebe? Tinago mo ata eh.
Wala nga aking damit ko.
Sinalubong na tayo ni Aling Maliit.
Wala nga ang damit ko pa.
Ay, damit.
Ha?
Wala ang damit ko.
Oh. Pa- ipa-off mo muna kay Papa ang T V.
Nandun na!
Up.
Hmm.
Oh, ano yan? Ano yan?
Wala, wala, wala damit.
Magbibihis ikaw, magbibihis.
<laughs>
Uy, na-miss kita.
Huwag na, be.
Oh.
Huwag na.
Na-miss ko yung baby na yan.
Ay, upo po, sir.
Yan.
Ay, upo po.
Ha?
Ay ka daw. Upo po.
Opo.
Ano?
Upo. Oo, oo.
Oh, kumusta ikaw?
Oh, kumusta daw ikaw? Sir.
Oh, gusto, gusto ano eh.
Naglalaba po ay.
Gusto magpaano agad kay Kuya Benji?
Hmm.
Wala ko.
Ay, sinabi mo ako.
Hoy!
Oh, doon ikaw. Ay, dali. Ang aking nilaban ay aking ikutin. Muna, dali. Diyan ka muna kasi.
Ba't naglalaba ka?
Wala ko.
Dami sila eh. Kanina pa po ako maglalaba. Ang dami. <laughs> Saan sila?
Wala.
Kapag sampay na akong iba.
<laughs>
<laughs> Ikutin ko lang po ito.
Opo lang hindi.
Ha?
Opo.
Ah, uupo. Sige, upo ikaw.
Hindi, ikaw. Ito.
Ah, ako ang uupo.
Oh.
Ba't niyo, sir? Di ba pinarada?
Ha?
Huwag ka nga.
Andun sa bandang unahan, kuya, puno ang parking.
Wala nga po. Dito, kala kayo dadaan kayo dito, doon ko sana po parada eh.
May daan din ba dyan sa likod?
Likod po ang labas nito, pag gayon.
Ha? Nakipark ako dun sa ano, may bahay dun sa harap.
Ano ko?
Ay, talagang gustong ano, yakap. Oh, pare, pare.
Doon ko sana po ilalagay.
Ba, ba.
Ha?
Ba.
Namiss mo, namiss mo ako?
Ha? Abo? <laughs> Oh, yakap eh. Sa yakap na. Kanina pa pagkarating ko, gustong bumiti na kaagad.
<laughs> Oh, upo ikaw.
Namiss mo Kuya Benji? Ala.
Upo, upo.
Eh, kung, patingin nga ng tirahan ni Aling Maliit.
Ito.
Oh, san, saan ikaw natutulog?
Saan nga?
Ha? Saan ikaw?
<laughs> Tuturo po.
Saan?
Dito.
Dito po.
Oh, dyan ka natutulog.
Dito po.
Ah, ah hawakan.
Dito, hawakan mo.
Ah.
Ito.
<laughs> Ah, hawak nga.
Oh, galing ano.
Dito po.
Asan si na kuya?
Hmm?
Taas po.
Asan si na kuya?
Wala po.
Nasa taas po.
Ah, may taas din to?
Nasa sa taas yung dalawa. <laughs> Yung dalawa kong lalaki.
Pe- pero ano, yung sakop din ang sa inyo.
Upo ka na. Upo ka muna.
Opo.
Upo.
Magkano bayad nyo dito?
Upo ka nga.
Ganun din siya.
three five?
Opo.
Upo.
Naayos ko lang po. May kami ayusin. Opo ng ano ay, mga C R. Ayusin, nakabubong.
Bibi!
Hindi ano po yun.
Oh, kumusta na daw ikaw? Na, ang daming nakakamiss sa'yo.
Hmm, kamusta ka na daw? Kamusta na daw ikaw?
Asa na daw yung flying kiss mo?
Oh, ano raw?
Patingin nga ng flying kiss.
Nasaan na?
Oh! <laughs>
Nasaan na? Ay, nahihiya ay.
Hindi ako.
Ay, kumusta na kuya si Brianna?
Ayos man sir. Ano naman siya. Ano lang, sobrang, ano lang sir, habol. Ah. Noon pag ako naunahan gumising ay, ay ako gumising ng umaga, hindi talaga ako makakalis hanggat talagang kailangan na iliguan ko muna. Nauna pa sa akin maligo.
Ah, ito po. Tingnan, bitaw ka mo, patingin. Konti lang. Yan. Ito po nababalot ng panyo na to, bituka ni Brianna. Na pansamantalang inilabas para doon dumumi. Hindi nasakit na, bebe.
Hindi.
Eh?
Takapin daw po.
Hindi, hindi nasakit. Dito nga ikaw, sa Kuya Benji.
Sinaupo kayo.
Ha?
Upo ka daw po.
Oo po. Eh, dito nga muna ikaw sa tabi ko.
Oh, kalong daw ikaw.
Kalo, namiss kita.
Ay.
Eh, yakap sa Kuya Benji.
Dali. Ay.
Uh. <laughs> hindi, hindi,
Upo ka muna.
Upo po.
hindi nasakit ang tiyan, ma.
Upo.
Opo. Ay, hindi niyo pa ba ulit na ibalik sa, do- sa doktor?
Hindi sir, binalik ko po rito sa ano, ay hinanap po yung request.
Upo ka muna.
Ko po na request baga po na binigay nito.
Ah, di ba may binigay sa atin nung nakaraan?
Mm, ay hinanap ko po, eh, dahil pala naman neneng.
Yung para sa x-ray yun, di ba?
Mm, ay hindi, kaya hindi ko na ibalik. Ay sabi ko baka sa isang araw dadalhin ko na uli doon sa City Hall. Hinihingi po yun ay.
Bibi, dito ka! Ba, iniwan na ako.
Ha?
Oh, kumusta ikaw?
Kamusta daw ikaw? Ulo na naman ang buhok ay. Kumusta daw ikaw? Ay, hindi na. Ano daw?
Ang dami, ang dami nagtatanong, kumusta na daw yung aling maliit na maganda?
Ay.
Oh?
Upo ka na muna.
<laughs> Ha? Eh, sabi may maganda pa rin po.
Ikaw daw?
Aba?
Harap mo na. Ay. Huwag mo um, tumigil lang. Ay, iuli ka na naman ng uli para ka na naman.
Hmm, ano? Kumusta daw ah?
Oh.
Kumusta daw?
Eh, ang dami nagtatanong, kumusta na daw si Aling Maliit? Ba't daw hindi pinupuntahan ni Kuya Benji?
Okay. Okay lang po.
Okay lang.
Okay lang po.
Okay.
Eh, bakit daw hindi pinupuntahan uli ng Kuya Benji?
Hmm?
<laughs> Hindi mo daw kasi ako iniintay.
Hmm?
Hinihintay mo ba ako?
Ciao.
Ha?
Hintay mo kita ha?
Ay, hinihintay mo. Eh, hindi mo naman daw ako namimiss.
Hmm? Ciao.
Ikaw. <laughs>
Bakit? Namimiss mo ako?
Hmm? Ano siya?
Para namang hindi.
Hmm?
Hmm?
Hmm? <laughs>
Papa. Nanonood ako pa.
Sinong binabantayan mo dyan? Aling Maliit.
Hmm?
Sinong binabantayan mo?
Hmm?
Ha?
Tingnan ko.
Sino pa daw hinihintay mo dyan?
Sinong hinihintay mo dyan?
Tingnan ko.
Si Kuya Benji? <laughs>
Dito ka na.
Ah, andito na ako. Oo nga naman. Kulit-kulit na. Andito na nga naman eh.
Andun ka, Kuya Benji, ah.
Eh, wala na ikaw tinapay.
Wala na.
Sino umubos?
Wala.
Ano?
<laughs> Yun yun.
<laughs> Jumjum ka na naman.
<laughs> Oh, ayan, tinapay uli.
Ay, binigyan ng sir ng tinapay. Ah, ano eh, pat ko pala yun ay.
Ayan. O, pahawak kay Papat, mabigat.
Papa, pahawakan mo nga.
Papas, ano ito? Papasko sa iyo? Hmm, Pasko na.
Pasko na, no?
Uy.
Pasko na. Ano ito? Papasko ni sir. Ano sabihin? Ay, ano sabihin?
Eh, wal wala nang flying kiss.
Papa.
Ay, ay, gis daw. Oh. Wala na daw ah. Ha? Bakit wala na? Ha? Nahiya na eh.
<laughs> Aba?
Eh, eh, eh.
Aba, aba, nagseryoso. Ay, nalungkot naman, binigyan ng tinapay.
Ah, dali. Eh.
Bawiin ko na pala.
Oo. Diyan lang eh.
Sakit, tiyan.
Ay, ang sakit daw.
Ah, masakit ang tiyan.
Kakakain lang siya tayo. Busog.
Ah, kasi nga po, nakalabas yung bituka. Baka napupersa, ano? Kasi siyempre, bagong kain, mabigat.
Pag, mm, pag busog sir ito.
Kasi, ito po, ano to eh, bituka yan, nakalabas na balot ng panyo na malaki.
Kakapapakain ko lang po. Nabusog na maigi.
Sakit aking tiyan, Papa.
Ay, takit.
Eh baka ano, baka gutom pa rin.
Ay, baka.
Hindi.
Hindi.
Ah, ah hindi.
<laughs> Hindi po. Ay.
Ay, eh, ay, ah,
Kakain ko lang.
Ay.
kakakain mo lang.
Uh,
Ay, di, ay, di,
Opo.
opo.
iuuwi ko na to.
Ay.
Hawakan mo.
Ano yan? Parang bubuyog ah.
Amoy, amoy eh.
Parang. Ano yan?
<laughs> Ano yan?
Ano? Bubuyog yun.
Ano yan?
Isutin ka nun.
O, pabuksan mo kay Papa. Itanong mo kay Papa kung ano yan.
Ano pala yan?
Ano to?
Ano yan? Ano yan?
Ano yan? Kisutin ka niyan.
<laughs>
Bubuyog yan. Oh.
Ano yan? Ano yan?
Bubuyog.
Gagayog.
Patingnan mo nga kay Papa kung tunay na bubuyog ang laman.
Oh. Titingnan na daw natin kung, kung tingnan mo.
Tignan mo nga. Oh, sabi mo nga.
Eh, parang tunay ah.
<laughs> Oh, sayan-saya eh.
Oh. Parang tunay.
Ayun, ayun.
Ay, oh, Beo, parang tunay na bubuyog nga.
Kakain uli ikaw?
Hindi, kakain ko lang.
O, kakakain.
Eh, ay.
Eh, di uuwi ko na uli yan.
Ay, parang tunay na bubuyog ah. Oh. Parang tu Wow, parang tunay na bubuyog nga.
Wow!
Tuwan-tuwa.
Ayun, ayun, ayun. Tama, bebe.
Ay, ayun pala oh.
Tama, bebe.
Uy, ayun oh.
Yan, yan. Amoy, amoy. <laughs>
Ano yung tunay? Tunay na bubuyog?
Tunay? Ha?
Uday.
Ba't walang thank you?
Dito.
Thank you po. Ay, flying kiss.
Dito po.
Thank you.
Ah! Ay, meron pa. May laman pa yung bag. Oh, may laman.
Mayroon pa daw pala.
Ewan ko kung gusto ito ni Aling Maliit. Wow! Oh! Hawak!
Ano yan?
Ano yan?
Ha? Ano yan, be?
Yan, yan.
Hindi yan, hindi yan kalamyas.
<laughs> Itanong mo kay Papa kung ano to.
Ano yan? Hindi yan kalamyas.
Tanong kay Papa. Dali!
Papa, ano to?
Ha?
Oh.
Ano to?
Parang hindi yan kalamyas ah.
Ayan, pwede mo nang kainin yan.
Parang ubas yan ah, hindi yan kalamyas.
Naka, nakain ka niyan.
Kain.
Oh, nakain.
Opo. Opo.
Upo.
Ang dami yung pagkain ni Aling Maliit. Oo. Oh. Kakain ka uli.
Amoy ko yun ah.
Oh, naamoy mo. Ay, ito pa, ito pa, ito pa.
Na. Oh, oh, yan, yan.
Ito pa, yung paborito mo rin to.
Yan, sir, ano mahilig yan.
Ah, kain na, kuha.
<laughs> Oh, ay na. Na, yun pala ang laging pinapabili.
Ay, paborito.
Hindi, kakain ko lang.
Ah, paborito mo pala ito.
Oh, sir, yan ay paborito.
Ah, patingin, patingin nga kung paborito nga. Yan.
Yan ay lagi niyang pinapabili kay kuya niya.
Ah, tingin nga, patingin. Tingin, patingin, subo, subo.
Kain na. Crispy fresh yung kain.
Hindi, kakain ko
Oh.
Ay,
lang.
Oh, kakain lang.
busog. Kain nga lang si Ray. Pag busog talaga eh, hindi mo mapilit ah. Sinubukan ko po ay pag ito'y sinusubukan ng ano po.
Eh, mam mamamas, mamasko tayo sa kanila.
Papa.
Uy, Aling Maliit.
Ay, mamasko.
Dali.
Anong kanta ng pamasko?
O, kantahan mo sila ng pamasko. Dali.
Ay, limot na ang itinuro ko ah.
Dali, kantahan mo sila.
Parang limot na. Limot mo na ang itinuro.
Ba bale kuya, yung sitwasyon nga uli ni Brianna, di ba? Nung yung huling visit ko noon,
Papa. Baba, papa.
Ano pa? Diyan ka lang.
for x-ray sana para baka sakali maoperahan.
Yo ako.
Oo, oh, oh, huwag na.
Yun yung hindi nagawan pa, no?
Yo ako, papa.
Magkano nga yung sabi sa atin, doktor? ten thousand?
Mahigit sampu ata po.
Parang nasa sampu, yung x-ray lang yun.
Mm-hmm. Oo. Maganda po ako ng bagay sampu daw. Ingat pala.
Baby, kumusta dito sa bahay?
Ay, kumusta daw?
May nababayad pa kayo?
Ipambayad ka pa? Wala.
Ha?
Wala.
<laughs> Wala po.
Eh, paano?
Utang.
Ha?
Ano?
Eh, kumusta yung bayad niyo sa bahay?
Papa.
Wala pa siya.
Wala pa kayong bayad?
<laughs> Wala po. Utang ko na po ang ano nito. Ngan tatlo na, pagtatatlo.
Na buwan? Na wala kayong bayad?
<laughs> Opo.
Sakit akin tiyan ko.
Brianna, kausapin mo si Ma'am Precious uli. Oy, dali. Sabihin mo, sabi mo, Ma'am Precious.
Ah.
Dali, dali, sundan mo ako, Kuya Benji.
Ah.
Sabi mo, Ma'am Precious.
Sakit.
Ah. Imik.
Dali, imik ikaw.
Imik.
Tatay, Papa.
Ay.
Sabi mo, Ma'am Precious, sorry na po.
Sige na.
<laughs> Kuya, magiging honest ako ha.
Ah.
Hindi, pansin mo medyo na-delay, ah, tagal ako hindi nakabisit.
Pa rin, pa rin eh. Huwag malikot.
Aling maliit.
Dali na. Likot mo ay. Likot siya ay.
Yeah, yun na may alam ng mga nagmamahal kay Brianna.
Hmm.
Ano, medyo marami kasi yung medyo nagtampo <laughs> doon sa last visit ko.
Yo, Papa.
Oh, ah, ah, masasama kay ma'am. Isa si ma'am sa nagtampo eh. Doon sa last visit ko, si Ma'am Precious. Actually, marami talaga yung nakakita ng video.
Saan ka? Pusa na to. Ito, bibi.
Ala, yung Jollibee mo, kinain na.
Saan kinuha? Saan kinuha ni mo ng pagkain na yun?
Hmm.
Kinain ng pusa ang Jollibee mo.
Hmm, hindi. Wala yung ulo sa pirito. Saan galing yung kain?
Ito.
Wala nandyan.
Yan, kain mo na yan. Bala ka, kukunin niya ng ano.
Tampo. Wala sila naman ako kaya. Kaya ako inahiya tuloy.
Ayan.
<laughs> Nahiya.
Tatlong buwan na nga kayong...
Yan.
Tatlo na sir ito. Basta ano po yun ay.
Sakit, Papa.
Nga, yun naman pong iba ay ginagawa ko dito. Yung mga kinakabit ko po. Kinakaltas naman po. Tapos yung pong ano ay. Itong ano na ito. Hindi ko po nagagawa pa yung iba. Yun, yung pinakangutang ko po. Ang hindi siguro siguro, pag mga tatlo siguro. May mabait naman po yung ano nito, may-ari.
Papa, dyan ako tutulog mamaya.
Maestra po may-ari nito.
Papa, dyan ako tutulog
Po.
Saan ka tutulog?
mamaya.
Ha?
Kagabi.
Hmm. Hoy, ba't lagi nakatalikod? Ay, hindi na mabait ay. Hindi na mabait. Dali tayo, mamamasyal. Yung pupasyal lang tayo kan mamaya.
Saan?
Pagtapos si Papa maglaba. <laughs> Uh, upo na tayo pa siya. Oh, oh, doon dali.
Dali, dini ka, dini, dini, parne.
Uh, uh, lakad daw.
Parne, parne. Lapit ka, dali.
Lapat, lakit.
Lapit kay Kuya Benji.
Dali na, nahihiya na ay. Nahihiya na sir.
Aba?
Ay!
At ayaw mo nang lumapit.
Wala mong amoy, hindi ka nahihiya.
Ah, parne, parne.
Wala mong, wala mong amoy, hindi ka na mahiya kay sir.
Bakit nahihiya pag yung kanyang bitoka ay
Mm, pag na, si, pag nasingaw po,
Wala ako. Mabait ikaw ha.
ah, nag-aamoy dumi?
maisip na siya. Mm, maisip na.
Kala ko ha.
Pag nasingaw sir ay yun.
Dala dalaga na ang aling maliit, nagpupulbo na.
Mm. <laughs> Papabili nga sir ng pulbo.
<laughs> Aba?
Papa.
Kabibili ko na, padalawa na naman ito.
Dito ka, dali, mamamasko tayo. Parne, parne. Dali.
Mm.
Dito ka, mamamasko tayo.
O, doon na.
Ay, mabango na.
Mm, doon na. Hindi na, bango na. O, dali na, mabango na.
Nahihi, nahihi, ilan taon na nga si Brianna?
Iya ako.
Nine na po.
Ah, nahihiya ka.
Nine na po. Nine ba kasi
Dito.
Iya ako.
nung September?
Ah, dito ka kay Kuya Benji.
Mm, laki na, hindi na.
Mm, nahihiya na, nahihiya na.
May pulbo na. Bango na ay. Laki na. Punta na doon.
Iya ako pa.
Dali, sasakay.
Oh, nahihiya. <laughs>
Sasakay daw kayo sa kotse.
Nahihiya na daw po si...
Yan, yan, hindi na eh.
Ano, ano, Na, ba't ka nahihiya?
Ikaw.
Baka mabaho?
No!
<laughs>
Hindi na siya nahiya.
Nahiya, sir.
Kala mo ha, mabaho na
Nay,
Yung sa amoy.
po yan.
Hindi na, mabango na.
hindi naman mabaho, amoy pulbo kaya bango-bango.
Amoy ba?
Mm, mabango.
Oh.
Mm, no.
Dali, mamamasko tayo sa kanila.
Yan, yan.
Yan.
<laughs> Nahiya.
Nahiya na daw po si Brianna.
At gawa po pag naamoy. O, hindi na, wala mong amoy, bango na.
Dali. Dali, sabihin natin, Brianna. So, sorry na po.
Tuloy. Ano?
Mm, imik, imik daw.
Dali. Imik ikaw.
Imik daw. Sorry na po.
May sorry na po. <laughs>
Ay, ano?
Uy.
Sorry na po. Dali na. Ano ikaw? Ay, hindi na mabait. O, paano kung may isama yan? Hmm. Paano may isama? Ay, yes, sir. Ano, gusto niya lagi malinis sir ay.
Ikaw, Papa.
Ay, nahiya na sir.
Dalaga na ano. Oh.
Hmm, sir.
Our baby is now a lady. <laughs>
Ikaw, kala mo ha?
May, nahihiya na. Aba?
Hmm.
Dali. Paano tayo makakapamasko niyan?
Kamot na kamot ay, kasusuyod lang ay. Suyod na nga ang pansuklay ko sa kanya.
Papa.
Brianna.
Pa rin eh. Hay! Pa rin eh. Hay! Ano daw yun? Bakit kaya daw yun? Pa rin eh.
Oh, isang maigli, maiksing salita, Kuya Enteng, para kay Ma'am Precious at dun sa mga nagtampo.
Um, pasensya na po sa mga na ano po ng mga ano ninyo. Pasensya po dahil hindi ko rin naman po alam yun. Ano na lang po, yung yun lang pang maano ko. <laughs>
<laughs> Basta na lang, ano, para na lang kay Brianna.
Wala po ano.
Brianna, harap ka dito.
Wala talaga eh. Hindi ko naman sir, hindi ko sir, pati ako marunong magbinuklat kaya sir ng cellphone.
Ah, para, para na lang kay Aling Maliit.
Yung ganyan magtingin-tingin po, hindi po sir.
Ah, kasi ano naman.
Kaya, pero kung nakita ko sir yung mga gayon, di maano ko po.
Ano? Papa. Papa.
Eh, sabi ko nga ay, ka, ay iyak man kay kalamam.
Hmm, kasi
Papa.
Mm.
yung, yun na may maraming nakapanood din nga. Um, yung last visit ko kasi medyo
Papa. Papa.
Hindi ko sir napapanood yun.
maraming tumampo. <laughs>
Hindi ko sir napapanood yun hanggang ngayon. Hanggang ngayon sir.
Ka- kahit ako, kuya, personally tumampo ako. May naram, kahit pa paano, siyempre iba yung pakiramdam na yung pagdating mo kasi sa isang lugar.
Mm. Mm, to. Sorry po.
Yung bang parang ano, yung
Sorry po.
Mm.
parang hindi ka open do sa pinuntahan mo. Yun yung naramdaman ko noon eh.
Huli po.
Sorry
Wala.
O, sabi mo, sorry na.
po.
Huli po. Wala si Papa dito.
Mm.
<laughs>
Hindi alam ni Papa po yun.
<laughs> Sorry po.
Si Papa.
Sorry po.
Sorry na po.
Wala dito ang papa.
Mm.
Ay sabihin mo kay sa kanila, mamamasko ikaw. Wala ka pang bayad sa bahay.
Mm. Mm.
Kala mo ha, wala pa
Mm. Mm.
Akala mo.
na dito ha.
Mm. Mamamas ko daw ikaw.
Okay, kay Ma'am Precious din.
Mm.
Dali. Sabi, Ma'am,
Ma'am, papat ko po. Ay.
papasko po. Wala pa po kaming bayad sa bahay.
Ba, um, baka naman po.
<laughs>
Ay.
Dali, aba?
Ah. Kada?
Ay, nahihiya na ay. Wala mong amoy ay. Ba't ka mahihiya kumalong na kasi?
Sa kain na ikaw!
Nahiya siya kumalong sa iyo.
Oo nga, dati rat... Yung huling punta ko rito, kalong siya maigi.
Kasi kung buhat siya nung ano ay, parang nagkaano siya itong taon na ito. Itong taon lang nga ito na ano. Yun, nahihiya na po siya nung pag siya may amoy ay parang sasabihan kaya po ng mga kapatid. Ay di yun. Parang nahihiya na siya.
Sinasabihan siya, halimbawa yung mabaho o ano.
Mm. Mm. Bebe, gabi niluloko baga po.
Oo.
May amoy na. Yun.
Yun.
Ay, yun, doon na po.
Parang nahiya siya lumapit sa tao ngayon.
Mm. Mm. Wala naman ah. Naligo na.
Wala naman!
Di ba nilig... Ay, naligo na tayo kanina ah.
Aalis na nga ako, hindi naman ako pinapansin.
Ay.
<laughs> Lumapit.
<laughs> Ano?
Ala, ikaw eh, hindi mo ako pinapansin.
Mm.
Ayan.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Ano po?
Ah, hingi kay Papa ng ubas.
Hmm, kain ikaw na. Kain na ikaw.
Pahingi daw eh, pahingi daw.
Pahingi daw. Kain na. Ay, chi. Parang chiki na naman yan ah.
Hingi kay Papa ng ubas.
Gubat, Papa.
Ano, chi? Parang chiki na naman yan, bibi ah.
Papa.
Ha?
Gubat.
Na yan ah.
Ito. Ubas.
Ubos ba gayon? Ubos nga. Akala ko kalamansi. Hmm? Ay, ito na. Oh. Kain. Kain ka niyan. Sige nga. Sige nga.
Mabig mabigat ano, mabigat.
Bigat.
Hmm. Sige nga.
Bawas ikaw, bawas, kain.
Bawat nga ako.
Eh.
Bawat. <laughs>
Po, bawas po.
Ito, Papa, oh.
Oh, ito na, kukuha na kita. Bawas po. Isa.
Bawat po.
Kaya nga binibilhan na ng upo para lagi nang mamupo. Tapos parang hindi, hindi upo.
Upo.
Opo.
Ang pagmano sa matatanda ay ano? Wala niyan sa ibang bansa. Ah. Oh, ano sabi ni Papa? Yan sabi ko sa iyo. Ang po at upo. Hmm. Ang pagmano sa matatanda. Ito daw. Wala niyan sa ibang bansa. Ah. Kanina pa nag-aantay sila.
Papa.
Namisa pa sila sige tanong. Hindi tanong sa inyo. Ay.
Iniintay mo pala ako, aling maliit.
Hihintay.
Oo, oh, hinihintay.
Hmm, hintay po.
Bakit mo ako hinihintay?
Hinihintay po. Una, ito na. Bukas na yan, oh. Sige, kain na. At yung nilalabhan ko ay hindi matatapos. Dali. Hihintay pala si Sir lagi. Hihintay ka Sir lagi niya na. Sabi ko, busy si Sir.
Papa.
Pag ako sir naalis sa trabaho, kaya hindi sir ako matrabaho ng malayo. Ganito. Kaya pagdadating ko ay talagang ako pa rin. Pag si Rino gising na wala ako, naku, ngalngal na yan, iyak na yan. Nagising sir ako dyan, sa higaan at hindi niyan ako nakapa. Nako, ay ba?
Iyak niya, kaya nagagalitan ng ina. At paano, kahit saway niyang wala si Rando sa ina.
Sarap papa.
Eh, sarap pala eh. Talagang papa, kaya nagagalit ang ina ay papa, kahit papa ng papa.
What?
Ano ito na?
Sa sarap, aling maliit?
Ano? Ay, tatanggalan natin ang tangkay.
Ha?
At baka ano yun? Ayun na, kain. Sana pala hindi ka kumain muna eh. May pagkain pala si Sira eh. May bubuyog palang dala eh.
Ah, ano, anong ulam mo kanina, Brianna?
Hmm?
Si, anong ulam mo daw?
Anong ulam mo?
Chicken.
Oh, chicken.
Chicken. Chicken din siya dala ng ina. Chicken din.
Papa.
Chicken at ano? Sa, sa ano?
Hmm?
Ano nga?
Chicken at manok. <laughs> Aba?
Upo lang, upo. Dali. Upo at yung damit mo naman nalalabhan ko. Mag-ahalaw ako ng damit mo.
Brianna, anong ulam mo? Chicken at manok.
Ay.
Chicken manok.
Parang, parang parehas yung ano niya. Hmm?
Oh.
Parang parehas yung chicken at manok ah.
Papa.
Ano? Yan na ikaw.
Papa, sarap po ubot.
Eh, masarap pala. Akala ko yung kalamyas yun.
Masarap, masarap ang ubas.
Sarap.
Sarap po.
Masarap. Ubas pala yon?
Opo.
Mm.
Kala ko duhat. <laughs>
Mm.
Eh, mag mag-thank you ka kay ano, kay Ate Charlotte and Kuya Kyle.
Mm, thank you.
Hmm, galing, galing sa kanila yan.
Ito.
Sabi, thank you po.
Thank you po.
Ito po.
Ate Charlotte. Kuya Kyle.
Mm.
Yung flying kiss na marami.
Flying kiss daw na madami. Flying kiss na madami. Mm, tayo, flying kiss muna.
Oh, flying kiss na marami.
Hindi madami. Isa pa daw.
Ayun!
Yung madami daw.
<laughs> Yung madaming madami.
Mm, pati kay Ma'am Precious.
Oh. Okay, Ma'am Precious din.
Mm, isa pa.
Ay, sorry na po, ma'am.
Mm. Ano?
Mom.
Ay.
Sorry na po.
Talpa talaga ay. Ano sasabihin? Suli na po.
Sorry na po.
Suli na po. Sabihin mo tayo. Eh, hindi naman ano ay. Ano na pala si pag siya natutulog ay bago siya matulog ay ano po. Dadasal muna ako.